Going to
Moncada.
Moncada. Isang napakakulimlim na <laughs> preskong preskong umaga, mga ka-farmer. Ayan na, andito tayo. 6 lechon tayo ngayong araw, mga ka-farmer. Yan, dalawa na pick up na po. Tinihintay natin from Pangasinan pa yata itong isa. Kanina naman nakasalubong ko from Quezon City. Pangatlo na pong order at sila ay nagtsatsaga pong kuhanin po dito ang lechon dahil sabi nila ibang iba naman daw po talaga sa nabibili nila sa Maynila, mga ka-farmer. So ayun, ako naman po ay flattered at lalo po akong nai-inspired at napagbutihin pa yung aming lechon business. So ayan po, lalo na po ngayon yung ating mga kapartner ay talaga na mga nag-aano din, nag-e-effort din po sila na makahanap ng mga baboy na magaganda para po sa atin. Kasi sabi ko nga, it's a cycle, 'di ba? Kailangan hindi maputol. Oh, medyo konting sakripisyo, 'di ba? Kukunin ko naman sa magandang presyo. Kumita sila. Ako naman kikita din dahil mabibili naman po ang lechon sa tamang presyo din, magandang presyo. At ang end po ay happy customers, babalik sila, mga farmer. So tuloy-tuloy tayo. So ayun po ang ating ano, sana kung meron pa tayong makaka-partner dyan, malay nyo pagkadating po ng panahon na medyo lumakas po tayo, God willing, sana naman ay loobin ng Panginoon na lumakas dahil marami pong trabaho ang makikreate nito sa mga boys, ating mga lechonero. Magiging apat na po sila kung sakali man na talagang mag-busy. Tapos kung yung kainan po eh malay natin eh Sabado Linggo eh medyo lumakas pa, tapos maging alam niyo na, yun po ang pangarap lang naman. So pero kung hindi pagkaloob ng Panginoon eh hindi talaga, di ba? So at least trinay po natin, hindi lang puro plano. So ayan, binibilang ko yung Indian mango namin, mga farmer, kasi yung dalawa doon, ang dami na pasaya. Tapos dito, ayan, namumulaklak. 1, 2, bali tatlo. Ito pa, meron pa dito dalawa. So marami pong magiging Indian mango natin dito sa taas. Tapos yung doon sa may ano, namumulaklak din. Apple mango dalawa, bali tatlo, kasama na po itong isang ito plus yung dito. Ayan. Medyo marami daw pong bunga ito. Kaya lang nandito sa kabilang side. Hopefully ay makahabol-habol. <laughs> Ayan, medyo marami daw. Ay, dami palang kalaban. Maraming kalaban, mga farmer. Ayun.
Marami pong antikens. Isprayhan kaya natin to. Kailangan natin isprayhan. Marami din po palang bunga. Ayun sa loob. Marami. So ayun. Oo nga no. Medyo marami din pala. Katuwa naman. Ayun. Oh. Oh, mga farmer, ayan. Maliliit, ano pa, green pa daw yan. Tapos, silip-silip din tayo sa ating mga may itlog pa nga dyan na inaanuhan, no? Try ko uli na ay, may kumakain na naman, no? Mangolekta ng itlog. Dahil papa-incubator uli natin. Ito, yung mga kumakain ng itlog yan, mga ka-farmer. Ito tatlo. Pwede na siguro natin kuhanin yan. Kailangan ng kuhanin dahil tatlo. Ilagay natin sa ano muna. Ilang piraso yan. Sayang din eh. Oy, marami na ba? Aray ko. Aray, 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 aray. Wala naman eh. Katayin na kaya kita. Tatlo. Huwag hindi ko kinuha yan. Wala na yan. Habang may sakit, kailangan ng magkatay. Lalaki na oh. Ito maganda to. Malalaki na po yung ating mga manok. Hindi na pala ako nakabiyahe kay, yun oh. 1, 2. Pangpangkatay na po yan. Si Shadow. Ganyan na lang. Loko-loko yan. Sayang yung partner nito oh. Shout out kay Farmer Winston. Ayan. Uy, ayan na ang ating bisita. Tama-tama. Tayo ay babalik na sa ating lechonan. Ayun. Sprayan natin ng Magnum itong manggang ito. Daming Shadow! Sprayan natin tong ating mangga ng Magnum para mamatay yung mga antik. Tapos mamaya pala sina Sebi. Ayan kasi may lima. Kala ko anim, lima lang palang order natin bukas. So ayun, meron pong ano, si John Tabamo. Ayan. Si John Tabamo po ay suki na rin natin yan. May order po siyang tatlong 35 kilos. Bukas sa kanya lang. Malaking handaan yata, 200 packs. So ayan. Shoutout na rin pala kay John Roque. Tatawa siguro si John. <laughs> <laughs> Tatawa si Brother John. Ayan. Ayan na yung ating bisita. Siguro ito parang Pangasinan yata ito. Dalawa. Alas 10 parehas to? Ha? Alas 11 yung ito malaki. Ito. Oh, yung 20 kilos. Ayan, baka ito na yung 20 kilos. Ayan na, going to San Luis mga ka-farmer. At ayan, pinapabati niya, happy 60th birthday, Sevilla Alfonso, April 15, and Ivan Alfonso, April 14 mga farmer. Ayan, happy happy birthday po sa inyo. Ayan, mayroon pa tayong alas 11. Yan, ito ata yung Pangasinan. Tapos 35 kilos, ayan, umiikot. Oh. Saan ka pa? Tuloy-tuloy ang laban natin mga farmer. At mamaya si Sasebi may 8 baboy na i-deliver din. Ayan. Malalaki. Kasi malalaki po ang order natin next week. Meron din tayong babatiin din pala. Ayan mga farmer. Sa Tuesday naman ito, nagpapa-deliver. Ayan, advance ko na po dahil baka tayo makakalimot. Buti pa si Ultra Mega, hindi nakakalimot mag-text ah. Meron na naman daw na sale. Ayan, eto. I-greet daw natin. Ayan, happy golden wedding anniversary kay Arsenio and Yolanda Maragay. Ayan. Ka-farmer Arsenio at Tita Yolanda, happy 50th anniversary. Golden yan. Wow. Sana all. Yan, sa mga maagang nag-asawa dyan at congratulations po sa inyo dahil makaabot pa ng diamond. Ayan, 75. Yung iba umaabot pa po ng 75 pero napakahirap na pong abutin ngayon yan mga ka-farmer. <laughs> Mahirap na talaga. Tapos eto. Aha. Okay na. Ayan. Ay. Buti na lang Monday mayroon tayong 5. Ano, kumusta yung uling? Malalaki?
Yan, ikutan natin tong ginagawa nila. Maaga akong umuwi kahapon eh. Ano kaya magandang pintura dito? Wow, presko pa rin farmer ha. Hindi siya mainit eh. Hindi siya ganun kainit. Oh, tapos may blower tayo. Okay, okay tayo. Ayoko naman pong pakisami muna yan at soon, malay natin, di ba? Pagka nakita ko na lumalakas at magiging consistent po tayo, eh why not, di ba? Pero sa ngayon, pasensya na po kayo, tiis-tiis dahil nasa trial pa lang po tayo. Naintindihan nyo naman po siguro, no, na di kailangan natin gastusan to dahil nadala na po ako. <laughs> Nadala na ako sa tinayo namin doon sa kabila, yung pinaglipatan namin. Galing po sa maliit yun eh. Dito sa may highway, lumipat kami sa mas malaki. Ginastosan ko. Tapos mas naging ano, matumal. Doon ko na-realize na napakalaking bagay po kung let's say yun nga yung target market mo sa itatayo mong kainan. Hindi mo kailangan na parang sobrang ganda at sobrang linis dahil matatakot po ang tao, lalo na't kung masa ang iyong tinatarget. Ang yung site selection, napaka-importante. Ano bang meron, ano bang market mo sa lugar mo, di ba? So ayun, tayo naman, ang market naman po natin, dahil tayo ay medyo sabihin na natin, hindi naman po sa pagyayabang, eh medyo nakukuha naman po natin yung hindi taga-Arayat. Actually ito San Luis, kanina Quezon City, may Pangasinan dyan. So pero yung kakain, eh sabihin na natin na half-half na rin po. Gusto ko rin pong ma-invite din yung mga taga-Arayat. Hopefully, di ba? After pandemic, nabago na naman yung ano eh. Tingnan natin, subok ulit tayo mga ka-farmer. So ayun, ano lang, simple lang. Gusto ko lang pong maano dito yung parang makikikain ka lang <laughs> dating. Kaya nga sabi ko, maganda sana kung meron ding mapapagpahingahan kahit maliit lang po na ano, kasi syempre karamihan po galing sa malayo. So syempre yung makaka-relax muna, lalo na po presko po sa paligid. So tingnan natin. Tapos ito, ang ito na yung kanilang ginagawa. Ayan oh, open na po sila. Ayan na po si Becky. Ayan oh, kitang-kita natin. Becky! <laughs> O tama-tama, makikita niyo pala si Becky kung kayo po ay kakain dito. So ayan, magiging grills lang po yan. Tapos ito lilinisin natin yan. Huwag po kayong mag-alala at kahit papano eh, ayusin po natin yan. Hindi ko lang alam kung anong ilalagay ni Bebe dito. Kasi kung Bububungan natin. Ay, pwede rin naman pong extension, ano, maayos natin to. Dalawang lamesa pa dyan, o tatlong lamesa. Kung mag-busy po tayo dito, eh, anuhin na natin. Pero for the meantime, aray ko, masakit din pala tumama <laughs> siya. Eh, for the meantime, linisin lang po muna natin at malilim naman ang kaunti. So, baka dito na lang muna yung ano. Kaya lang, mainit din pala, no? Mainit din po dito. So, ayun. Tingnan na lang po natin mga farmer ang magiging ano natin yan. Move. Hintayin na muna natin yung move ng business. Malay mo, ibokya pala ng ilang buwan na bokya, edi tigil tayo. At least hindi naman nagastosan ng malaki. Kasi ang magiging problema na natin dito, malayo mga farmer. Hindi po biro. Dahil nasa baryo. Tapos, di ba? Tago, kumbaga. Hindi po siya highway. Pero yun naman, yung highway, hindi naman natin ma-achieve yung ganitong lugar na, di ba? Maluwag. Tapos ang kinaganda, kakain kayo, may nakikita na kayong umiikot na lechon. So isa pa sa added attraction. Hopefully, no, may mga umiikot po pag bagay Sabado, Linggo, most likely meron naman pong umiikot kayo makikita. So ayan na, nandito na po. Pupunta kayo dito para tikman, subukan, ay makikita ninyo pong umiikot. Ito po yung mga sizes. Tapos matitikman na po ninyo yung gusto nyong orderin kung papasa ba sa inyo. Or kung kayo naman po ay pumasyal lang dahil gusto nyo uli kumain dahil natikman nyo na. Kaya lang syempre ayaw nyo naman pong umorder ng isang buo dahil wala namang okasyon. O natikman nyo lang sa handaan. Eh pwede na po kayong pumunta dito at kumain. Tapos pwede naman po kayong mag-take out mga farmer. Tapos yung chili paste pala natin ay new improved chili paste. Mas pinasarap mga farmer. Yan ang abangan ninyo. Chili paste natin na isa sa mga pinagmamalaki din po natin yan na produkto natin dito. Na abangan po ninyo yan dahil yan ay magiging hit din. Kahit ako talagang gustong gusto ko po mga farmer. New improved. Ayan. Baboy, tingnan nga natin kung ilan pa. 5 bukas. Tapos 2 ata ng Martes, 2 ng Miyerkules. May 9 na agad tayo. Ba naman. Ito yung 20 kilos na isa. Para bukas na yan. In-order ko na talaga yan mga farmer. 25. Kitang-kita naman yan. Uy. Okay. 30, 30. Dalawang 35. 30 itong dalawa.
Ito 25. 20. Si tatay naman marami naman po. Marami pa. Oy, sorry ah. Tomorrow is the day. Oh, swerte mo, pinakain ka pa. <laughs> Galante si Tatay Rambo nyo. Ayun si Chuchay mga farmer oh. Oh, ayun si Becky. Problema kay Becky, kahit naghihit, ang hirap dahil walang tali mga ka-farmer, ang hirap talian. Chay! Chuchay! Woo! Di pa ba manganganak yan? Di pa ba manganganak? Pero buntis eh, no? Oh, buntis yan eh. Ay no, umano na oh. Chay! Alam niya siya, tinatawag. Oh. <laughs> Chuchay! So ito yung likod. Dito, mga ka-farmer, ayan. Eh, ang dami po nilang dumi. Ayan, tae nila. Ayan, oh, magagamit natin yan. Kita niyo yung mga kulay-kulay itim na yan na parang mga bato. Ayun, kita niyo yan. Napakarami, ano. O, tae po nila yan. Ayan po idadamputin natin para durugin at babasain ng kaunti. Kukumpos natin yan mga ka-farmer. Napakaganda. Fertilizer. Organic fertilizer yan. Alas 11 eh. Pick up Pangasinan. Malate itong mga ito. Bibili din pala ako ng papaya seedlings. Mabalikan ko yung andon. Baka meron pa. Ayan o, ang baboy ni Sebi mga ka-farmer. Mamaya pupuntahan natin yan. Titingnan natin yung mga baboy nila. At eto na. Going to
Moncada.
Moncada.
Kaya kanya admin ito. Admin. Ano siya? Laka Farmer Lechon.
Ayan. Ayun oh. Abatiin mo yung mga tropa sa Italy. Ayan.
Allora,
<laughs> Alora talaga. <laughs>
siamo noi qui, da Farmers Lechon, vieni la prossima per mangiare questo buono
Ayan ah. <laughs> Ayan.
a tipo di lechon di Cebu, però Bravissimo la lechon di Kafarmers.
Ayan. Ayan. Thank you, thank you. Yung mga tropa.
Allora, yung tropa ko, shoutout na lang sa mga katrabaho ko, Nathan, Ronald, Erning, tsaka yung amo ko na si Marco Macarelli. Okay.
Ayun. Thank you.
Tsaka yung anak niya, si Jacopo. Okay.
Jacopo.
Oo. Pero ang pangalan niya talaga, Giacomo.
Oh.
Pero yung pala yun, parang Jacopo.
Giacomo, Giacomo. Ayan. Kayo po, walang babatiin?
Wala na.
Wala. <laughs> Thank you, thank you. Silipin natin yung mga baboy ni Sebi. Crossbreed. Na ano, native. Ayan. Huh, ganda na oh. <laughs> Unti-unti lang. Ayan, yung magnanay. Ayun. 8 piraso. Mababawasan ng 5 bukas. Ayun oh. Ang gaganda pala. Oh. Galing. Ayan. Chuy-chuy din pala itong mga to. Chuy-chuy! Oh. Ano? Pinaliguan po yan ng matagal. Binabad talaga muna nila. Siyempre galing sa biyahe para Pwede naman po yun. Kaya lang talagang paliguan ng maigi. Ang technique dyan yung batok. Napaka-importante. Kasi wala pong ano ang baboy. Tama ba? Walang sweat glands yan. So, mabilis pong atakihin. Kaya ang pinakamaganda pag nagpapaligo po yung sa may batok. Ang anuhin ninyo. Buong katawan pero mag-focus kayo sa may batok. Yan po yung mga natutunan namin. So meron pa tayong 40 kilos. Mamaya pa yan. Di-deliver ko yan sa dito sa may bitas. Magkikita lang po kami. Kikita lang kami. Oh, paano mo malalaman ang balot penoy dito? Yung mapula daw at medyo madilaw, yun ang penoy. Yung maitim, yun ang bihira yan. Ano to? Mukhang magkakasama ito ah.
Dapat magkakapatong naman yan, alam niya sana.
Hindi siguro. Ha?
Nagkapatong naman, dapat nakaiwalay na. Alin kung yung nasa ibabaw sa taas.
Hindi, palagay ko ito yung balot. Kukuha lang ako ng ilan. Ang pa-high blood. Yung madilaw. Sabagay ito medyo maitim no?
Okay.
<laughs>
Ito may master dyan.
Ito na siguro yung penal. Ayan mga farmer, tayo po ay magde-deliver. Si Nachichi umalis pala. Sinama ko na lang si Owen na andyan sa likod. Ano, paluto na. Ay, ayan na. Malaki, malaking baboy ito. Tapos bukas 5. May schedule na bang sinend para bukas? Wala pa? Meron na? Anong oras? Maaga? Parang wala kayong pahinga. <laughs> Anong oras sa katay nyo yan? Mamayang gabi na, no? Pahinga lang ng konti. Sakto, alas 4. Siguro mga alas 7. Katay na sila niyan. Kasi alas 8, malalaki po. 35 kilos. Ang salang nun ay sa alas 4. Ayan, alas 4. Yan ang buhay lechonero. Minsan magaan, minsan mahirap. Nasaan ba yung ating laro? Kakagulo ng Israel at Iran. Kaya mangyayari sa ating mundo. Ayun, pinapabati pala ni Ate Gina. Shoutout daw po at happy birthday April 15 kay Nida Oglimen. Ayan. Ate Nida Oglimen, happy happy birthday po. Maraming maraming salamat sa suporta ninyo. Ayan. Viewer din pala siya. So ayan, maraming salamat kay Ate Gina De Guzman at Kuya Glenn. Kikita na naman kami sa June. <laughs> Kaya lang si Kuya Glenn daw po ay hindi makakasama. So ayun. Bukas magre-resume na naman tayo ng Trabaho dito. Sabi pala ni Kafarmer Gerardo Galang, ngayon baka daw magbakbak yung ano. Alam niyo naman ang ating tropa concern sa mga pinapatrabaho dito. Baka daw po magbakbak. Sana hindi naman ano, walang primer. Actually yung sa bakod wala ding primer yun Kafarmer. Dinirekta din namin yun. So far wala pa naman, init ulan. So hopefully ay hindi naman mag-ano yung magbakbak yung ano. Kasi rough naman eh, inabsorb nung ano nung semento. So ayun, pero sana wag naman po at madodoble na naman tayo ng trabaho. Kasi ito, pipinturahan pa ito. Babaguhin natin to, new look. Ayan, ito pipinturahan na din natin yan. Para medyo mag ano naman ang kaunti. Mag-iba naman ang itsura. Ayan. So ayan mga ka-farmer, ayan, 6 lechon tayo ngayon. Maraming marami pong salamat sa mga nag-order ng lechon ngayon. At si Rochelle pala, asawa ni Hito Beer. Ayan, nag-pick up po kanina. Sila pala yon. Sabi ko sa susunod, magpakilala ka naman. <laughs> Eh, actually mga taga-Cabiao naman po, suki natin yan sa lechon. So ayan, maraming maraming salamat sa inyo. So ayan mga Cabiao vloggers, eh, kina Kuya Jimmy, yan, sina Maki, na Rochelle, sina Father, alam ko naka-order na rin sina Black. So yung mga taga Cabiao po, eh ano naman yan dito. Suki naman natin. So yan, tayo ay mag-ano, sabi ko kay Owen, ano gusto niya magyaya SM. Sabi ko hindi, malayo yun. Eh malayo din naman yung 7-Eleven, sabi niya. <laughs> 7-Eleven na lang kami. So yan, maraming maraming salamat at magandang buhay.